What is up guys? Good evening sa lahat. <laughs> So, <laughs> ito na yung pinakahihintay nyo guys, no? Yung GPR natin, no? Miss na miss nyo na ba yung GPR natin? Ayan na siya. Ayan na po sa harapan nyo yung GPR ko. Kaso, yun! Di ba? Sabi ko sa inyo, may lady rider nang gagamit sa <laughs> GPR natin. <laughs> Marami na kayong kumukomment dyan na namimiss na nyo na yung GPR ko, no? So, ayan pa rin siya guys. Nasa perfect condition pa rin siya. Kasi parati ko naman siyang ino-on. Parati, like once a week. <laughs> Pero nasa condition pa rin siya guys, no? Walang problema yung ating GPR. So, recently rin guys, na nakuha ko na rin yung ORCR nito dun sa Lapasan Casa, no? So, andito na lahat sa akin except na lang sa isang susi nito kasi yung isang susi nito nawala. So, <laughs> kinuha ko yung kuha na sa kasa, no? Kinuha ko yung extra. Yun, isa na lang susi niya. So, ipapaduplicate ko na lang yan, yung susi niya, no? Para dalawa yung susi. <laughs> Ang plano niyan guys is i-upgrade ba natin o i-keep pa rin natin yung pagka-stock niya. Anong yung masasabi nyo? Yan guys ha. Tumutukod na yan ng almost 150 yung kaya niyan ng motor na yan. So yung nasa lumang previous vlog ko, no, <laughs> yung 130 pa lang. So guys, wag na kayong mag-dwell doon kasi wala na yon. Ang tagal na yon guys, 1 year ago na yon. So yan. Suggest kayo guys kung ano yung gusto nyong i-next content natin tungkol sa ating GPR, no? Kasi itong lady rider na to is nagpa-practice pa lang siya. Hindi ko siya pa pwedeng isabak doon sa 955, no? Kasi yun nga, baka mapano pa, no? Hindi pa kasi sanay. So dito na lang muna. Okay. So andyan yung exhaust natin na tag 6,000. Ayan nandyan kasi para hindi gaanong bulahaw yung motor na yan. Yung SC Project pa rin is andito sa atin sa ating 450 SR, no. Kaya ito yung ginamit ko kasi hindi to sinisita talaga ng LTO. Yan. Yung ibang yung sa bukid nun sinita tayo, di ba?
Yan, pinagamit ko dyan. Dyan ko na lang siya permanent kasi mas babagay yung tunog niya kaysa sa SC kasi napakaingay ng SC talaga. Tapos yun nga, weather-weather lang kung hulihin ba or hindi, no? Kasi talamak na yun sa balita eh. Yung GPR 250 natin na sinisita talaga kahit walang decibel meter, no? Pero dito sa amin guys, sa Mindanao, walang ganyan guys. Pag nakita nilang 250cc, hindi sila basta-bastang nagtitiket o sumisita ng walang decibel meter, no? No? Kasi exempted na ang 250cc sa modified muffler. Okay. So yun lang muna guys yung update natin sa ating GPR 250. <laughs> Pasensya na, baka napaka dilim na, no, pero okay naman siguro kasi GoPro naman tong ginagamit natin. So clear pa rin to, hopefully, no? <laughs> See you guys, bye bye. See you again sa next vlog.